Oo, masakit talaga. Masakit marinig ang katotohanan. Okay? Kaya ka nasasaktan kasi natatamaan ka. Kasi yun ang katotohanan. Alam mo ba na ang tao pag natatamaan at kung mataas yung pride at ego niya, magagalit siya or ma-offend siya. Yes, pero kung ikaw yung humble na tao at aminado na may mali ka at tama naman yung sinasabi or mga narinig mo, tanggapin mo at may babaguhin ka sa sarili mo. Kaya ka lang nagagalit, kaya ka lang naiinis, kaya ka naiinsulto, kaya ka na-offend kasi mataas yung pride mo. At ang totoo, talagang tinatamaan ka kasi hindi ka naman masasaktan kung hindi ka ang tinatamaan. Parang ano lang yan eh, yung mga may mga quotes na sinishare, hindi naman para sa'yo, tapos pakiramdam mo ikaw na yung tinatamaan, wala namang pangalang binabanggit, kasi nga tinatamaan ka. Akala mo lahat ng post para sa'yo, akala mo lahat ng mga post or mga pagpaparinig, ikaw ang tinutumbok. Hindi naman yon. <laughs> Okay. So, ganito lang kasi yan. Sabi nila, para mag-success ka, um, kung anong ginagawa mo na hindi ka naging successful, isipin mo na agad na hindi ka para dyan. Mali po yan. Sa totoo lang, kahit baguhin mo yung ginagawa mo, pero hindi naman nabago ang mentality mo, hindi naman nabago ang mindset mo, hindi naman nabago yung ikaw, yung pagkatao mo, wala pa rin mangyayari sa'yo. Kahit palipat-lipat ka ng kumpanya, kahit palipat-lipat or bagu-baguhin mo yung ginagawa mo, hindi ka pa rin maging successful hanggat hindi ka magbabago. Yes, ang susi para aasinso ka is yung pagbabago. Kasi pag nabago mo na yung sarili mo, na-input mo na yan ng, sari-, ah, ng right mindset ang utak mo, magkakaroon ka ng tamang galaw, tamang desisyon, ah, tamang mindset at tamang attitude. Kaya baguhin mo muna ang <laughs> mindset mo. Kasi kahit baguhin yung ginagawa mo at ganun pa rin naman laman ng isip mo, yun pa rin ang laman ng mindset mo, hindi pa rin mababago yung attitude mo. Hindi mo pa rin tataglayin ang isang karakter ng mga successful na tao. Wala po yan sa palipat-lipat para aasinso ka. Nasa tamang mindset yan. Nas, kasi pag tama na yung mindset mo, tama na yung attitude mo sa mga bagay-bagay. Tama na yung gagawin mong desisyon. Tama na yung gagawin mong mga, ah, steps para ka maging successful. Okay? So, right mindset para magkaroon ka ng right attitude. Right mindset plus right attitude at nafe-feed ka pa ng mga information, sigurado yung pag-transform mo to a better person and to be a successful person. Kaya ikaw, baguhin mo mindset mo, hindi yung palipat-lipat ka kasi hindi ka para dito, para ka doon. Kung wala kang babaguhin, wala pa rin mangyayari sa'yo kahit ilang lipat ka, kahit ilang talon ka ng kumpanya.